Habang nagfi-field ako dito sa may bandang Blumentritt area sa trabaho ko, ayan, bumuhos yung malakas na ulan. Pabalik na sana ako sa store nito. Pumunta ako sa dati kong customer sa Pingping nung nasa kabilang supermarket pa ako. Gusto ko sanang makuha ulit yung account. Kaso wala yung may-ari. Kaya tinawagan ko na lang siya. Pabalik na sana ako ng store. Ito pa, ayan, naulan. Sana huminto na to. Buti na lang hindi ako naabutan sa may North Cemetery kanina. Nag-ikot din ako doon. Tinignan ko kung may nakukuha akong mga customer. Pero wala naman ako nakuha. Kaya magkalapit lang naman to, is tawid lang. Kaya napunta ako dito sa Pingping. Pingping's Lechon, ayan. Pabalik na rin ako maya-maya. Rain, rain, rain. Baby ko na makulit, oh. Ay, tingnan mo naman, naghubad siya ng kanyang sando. Natalikod pa sa mama. <laughs>
Ay, tapos sabi naman ng baby na ito, ginaganyan nga siya dyan sa clubhouse eh.
Saan ka punta?
Di ba iniwan ako, di ba?
Ops, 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 ops. Rich G. Ops. Hello. Hi. Bless mama, bless. Bless mama, bless. Bless. Rich Jill. Huli ang bata. Walang kabusugan na bata. Hindi nabubusog yan, oh. Kain pa din yan ng kain. Kutkot ng kutkot. Kutkot, kutkot. Kukutkot yan. Huli ang bata. Ang batang makulit ng mama. Ayan ang batang makulit. Ang Rich Jill na baby ng mama. Kumukutkot pa rin ang kanin. Gutom? Busog na po yan. Kaso gusto niya lang po magkanin-kanin. Gusto niya ubusin yung mga tirang kanin. Yan ang baby ko, walang sayang. Walang pinalalagpas po yan ng kanin. Ubos na.